Iginiit ng D I L G at Department of National Defense na peke at hindi si Pangulong Marcos Junior ang nasa isang kumakalat na video na umano'y gumagamit ng iligal na droga. Pinuna ng D I L G at Defense Department kung bakit sa labas ng Pilipinas ipinakalat ang nasabing video. Si Patrick De Jesus sa report.
Maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-bastang maniniwala rito. Iniulit ko, ako mismo personally, isang tingin ko pa lang nakita ko na ito eh. Sabi ko, wala ito. No? Uh, kayo na mismo maghusga. Tignan nyo itong maigi itong larawan na ito.
Mariing pinabulaanan ni D I L G Secretary Benhur Abalos na si Pangulong Ferdinand R.
Masyadong malisyoso eh. Alam mo, meron nga pala nakita ron ako ating Pangulo raw.
Marcos Junior ang nasa kumakalat na video patungkol sa umano'y paggamit ng iligal na droga.
Tignan nyo ang...
Tinawag din ni Abalos na malisyoso ang pagpapakalat sa naturang video. Kaya't ipinag-utos niya sa P N P ang pagbuo ng isang task force para imbestigahan ito. Sabi ng kalihim, sa features pa lang ay malabong ang Pangulo ang nasa video.
Sa gitna po ang larawan ng ating Pangulo. Yung pong nasa baba ay ang larawan ng allegedly, allegedly ang ating Pangulo raw. Tignan nyo ang... Tignan muna. Tignan nyo ang tenga. Tignan, tignan nyo maigi ang tenga rito. Pagmasdan nyo, yung larawan ng ating Pangulo sa kaliwa, yung earlobe na tinatawag, yung ano bang tawag dito sa Tagalog, lambi, no? Yung earlobe. Tignan nyo yung nasa kanan. Diyan pa lang ma makikita nyo. Ah. Bakit ko sinasabi ito, mga kasama? Dahil napakaraming kumalat sa social media ng mga A I, ng mga peke, sari-sari naghahalo sa mga panahon ngayon. Talagang imbestigahan nilang maigi ito. Probably tawagan nila at uh, they coordinate also with the I C T. No? At kung anong findings dito, no, malaman kaagad ng ating publiko. Sa tagal na kakilala kong ating Pangulo, ako'y naniniwala, no, at ako'y nagsasabi that he does not indulge in this kind of activities.
Sabi ng P N P, maaaring maharap sa reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act ang mga nagpapakalat ng malisyoso at pekeng video.
Uh, we will determine and establish the criminal and civil liability of all persons na nagpapakalat po nitong uh, malicious uh, video. Ang penalty po is minimum of four years, maximum of eight. Uh, prison correctional po ang penalty ng uh, kahit sino mang nagpapakalat ng malicious video.
Pinuna rin ni Secretary Abalos kung bakit sa labas ng Pilipinas ito ipinakalat ng isang grupo.
Tanungin natin ang sarili natin, bakit kailangan gawin sa abroad?
Bakit hindi rito ko talagang totoo yan at kayang panindigan ng mga taong ito? Ganon kasimple.
Para rin kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, peke ang video kung saan nanawagan siya sa mga otoridad sa Amerika na imbestigahan ang grupong nagpakalat nito.
Uh, may nagpakita po sa akin uh, kani-kanina lang ng isang video na di umano'y maisog na convention sa Los Angeles, California, kung saan nagpalabas po sila ng iba, isang video na ang gusto po nilang palabasin, ito po ay video ng ating Pangulo na may ginagawang hindi kanais-nais. Pero kitang-kita po dito sa video na hindi po yan ang ating Pangulo. Peke po ang ginawa nila na video at obvious po na ito ay gawa-gawaan lamang. Bakit po sa Amerika? Yan po siguro ay parte ng plano nila upang sila po ay hindi masubject sa jurisdiction ng Philippine authorities.
Dagdag ng kalihim, maaaring hakbang ito para i-destabilize ang administrasyon ng Pangulo. Pero anya, hindi sila magpapatinag.
Etong mga uh, isip batang mga uh, attempt na mapahina ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin po naming uh, tututulan at lalabanan. Kami po ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa lahat po ng ahensya ng gobyerno upang masugpo itong mga nasa likod nitong uh, uh, hindi kanais-nais at karumal-dumal na plot na ito o mga gawain na ito.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.